Hello everyone! Welcome to my channel again. Okay. So, maraming salamat dahil binalikan niyo ako kahit yung isa kong upload is mayroon akong viewers na 9. So, maraming salamat at at least mayroon din namang bumabalik sa channel kong ito. And then, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to like, share, and then please subscribe. Okay? Nakakatulong po yun. Okay, so ngayon, again, advance Happy New Year. Again, belated Merry Christmas. Okay? So, itong topic kong ito, tungkol po ito sa mga matatanda na katulad ko. Okay? So, ako is isa din sa mga matatanda. 63 na ako, magsi-64 na ako. Okay? So, mayroong nag-post dito tungkol sa matanda. Sabi niya, bakit daw ang mga matatanda ay malungkutin or malungkot? Malungkot sila, siguro malungkot sila tingnan, yung ibig niya sabihin. Malungkutin, siguro palagi niya nakikita na mukhang malungkot nga. Ayan yung aso, umatahol na naman. Okay, so yun. Yun ang pag-usapan natin. Bakit nga malungkot? Malungkot nga ba? Ako, hindi ako nalungkot. <laughs> Okay, so it is a matter of choice siguro. Pero ito lang po masasabi ko kung sa kanyang post, marami din naman nagko-comment na bakit nga daw. Yung iba mayroong comment na explanation. Okay, so i-explain ko po itong side ko, reaction ko ito sa post. Hindi naman ibig sabihin na tama ako. Hindi naman sa ibig sabihin na mali siya. Okay? Hindi naman ibig sabihin na mali din ako sa aking reaction. Kasi reaction lang po ito, di ba? Okay. So, ngayon, ito po. Ang kanyang post is, bakit nga ba ang mga matatanda ay malungkutin? Malungkutin or malungkot? Okay. So, siguro sa mga nakikita natin, mostly sa mga matatanda ay parang malungkot tingnan, di ba? Para sa akin, hindi siguro sila malungkot. Para sa akin lang po, eh, yung mga matatanda, kasi hindi na sila masyadong gumagalaw. Nag-iingat na sila sa kanilang paggalaw. Baka ma-slide, baka maano, maraming baka. Okay? Kaya hindi na sila masyadong gumagalaw. Tahimik na lang sila kasi hindi naman sila masyadong Mahilig makipagdaldal sa kapitbahay. Minsan lang yung mga matatandang mahilig makipagdaldal sa kapitbahay. Kaya hindi mo sila makitang malungkot, okay? Pero sa post niya is nakikita niya yung mga matatanda na malulungkot. Okay. So, yun po. Siguro, nag-ingat lang siya sa kanyang paggalaw. And then, siguro tahimik lang siya. And then, pangalawa is, yung kasi mga matatanda, eh kung halimbawa, yung matanda ay walang anak, so paano siya maging <laughs> masaya? Diba hindi? Kasi mayroon ako mga nakakilalang mga matatanda na walang anak. Malungkot pag nakaupo lang sila, wala, empty, parang blanco, ganun. Kasi siguro wala silang anak. And then, yung mga matatanda din, nahihirapan din sila yung bang makitira sa mga relatives lang nila o kahit man anak nila, nahirapan silang makitira. Gusto nila tahimik. Gusto nila sila lang. Yun po. Kaya parang tingnan is nalulungkot. Pero actually hindi. Mas komportable sila sa kanilang mga ginagawa na nag-iisa na lang sila. Okay? And then, ayun po. <clears throat> Ay, kung may mga anak naman sila, ay yung mga anak nila naman, eh mayroon na rin sariling pamilya. Mayroon na rin sariling mga anak din na kailangan alagaan, mayroon na silang sariling trabaho na kailangan gampanan. So, siguro hindi naman ibig sabihin na binaliwala nila yung kanilang mga magulang. Pero alam natin na intindihan yun sa mga magulang na mayroon na silang mga sariling buhay-buhay. Kaya nakikita natin na malungkot sila. Oo. Pero hindi ibig sabihin na mayroon silang nararamdaman na hindi maganda sa kanilang mga anak dahil hindi na sila nabigyan ng ano ba yan? Panahon. Ayan. Alam niyo ba na may mga magulang na gumagawa ng mga eksena na nagpapansin na magulang sa mga anak? And then, ang mangyari, eh, naiirita na yung mga anak kasi busy-busy pa sila sa trabaho, busy-busy sa mga anak. Ayan pa si mama, ayan pa si papa, nag ano pa, hindi naman pinabayaan, ganon. And then, pagkatapos, kapag yun ang mangyari, mapagsalitaan, mapagsabihan, ayun, nalulungkot na si mama, <laughs> si papa. Ganon. Okay? So, Kapanapanahon lang at saka sa klase lang ng tao. Pero siguro yun ang mga rason, okay? And then, ayun. Kung matanda, halimbawa, sa pagtanda mo, kailangan, sa bago ka pa magpunta doon sa katandaan mo, kailangan mong isipin at tanggapin na mangyari yun na ikaw na lang mag-isa kasi yung mga anak mo ay may pamilya na. Ganon. At kailangan mong gawin ito na maglibang ka, gumawa ka ng mga bagay na ikasaya mo, na magiging happy ka, magiging busy ka. Ganon. Pero siguro naman po, kasi pag matanda ka na, iniisip mo yung health mo. Oo, ganun. Palagi mo na lang iniisip sa lahat ng bagay, yun na lang iniisip mo, kaya parang tingnan na nalungkot ka. Pero actually, hindi. Hindi yun nalulungkot. Tapos, ayun. Ibang rason kung bakit na siguro malungkot yung mga matatanda is ganito po siya. Sa busy pa siya, nagtatrabaho pa siya, busy pa yung utak niya. Hindi niya maiisip ang kalungkutan, ang pag-iisa. Okay? Pero sa panahon na wala na siyang trabaho, tapos na ang kanyang trabaho, yung mga anak niya may sarili ng buhay. Doon pa siya naka, ano, ng parang malungkot. <laughs> Kaya sa mga ganong panahon, dapat ang mga matatanda ay handa na, na posibleng mangyari yun. Ganon. Posibleng mangyari na mawalan ka ng trabaho na, kasi mag-retire ka na, tapos yung mga anak mo may trabaho na, ang mangyari, ikaw na lang mag-isa. Okay? So, gumawa ka ng paraan upang malibang ka. Hindi, yung bang mag-enjoy ka, yun. Upang hindi ka makita na nalulungkot ka. At ito, yun lang naman eh. Huwag niyong isipin na yung matatanda malulungkot. Hindi yun. Kasi baka naman, gusto lang nilang mapag-isa. Gusto lang nilang yung nagmuni-muni lang. Yung nag-iisip lang sa kanilang mga nakaraan, mga magagandang nakaraan. Ganon. Kaya, hindi sila nalulungkot. <laughs> Lalo na kung habang tatanda ka, alam mo namang pupunta ka dyan, i-prepare mo yung sarili mo. Na mangyaring mangyari talaga na ikaw na lang ang mag-isa. Mabuti yung mayroon pang ano, yung mag-asawa pa, kasi silang dalawa nag-uusap, ano pa yung, mabuti talaga. Pero kung isa na lang, sing ano na lang, mama na lang or papa na lang, makikita nyo doon na parang malungkot, pero actually hindi. Lalo na kung wala silang problema sa pamilya. Ganon.
Ganun po yun. Kaya, para sa akin, maliban lamang kung alam natin malungkot siya kasi lalo na kung alam natin na may problema siya, ganun. Pero kung wala naman, gusto lang siguro ng matanda na mapag-isa. Quiet na sila. Kasi ano sila eh, para bang ayaw na nilang makisali sa ganun-ganun mga gulo, mga usapan kasi maiirita sila. Yun po ang characteristics ng mga matatanda. Oo. Gusto lang manahimik, gusto lang mapag-isa. Minsan lang nagsasalita. Ganun. Pero hindi ibig sabihin na malungkot sila. Ganun po yun. Yun lang po ang ano, isipin natin. Kasi meron na akong makikita matatanda na nakaupo lang. Parang ang lalim ng iniisip. Pero wala naman. Siguro mayroon na silang naalaala. Yung kanilang mga love life. Yung kanilang mga nakaraang mga ginagawa na hindi na nila magawa ngayon dahil matanda na sila. Ganon. Kaya, yun yun. Okay? So, sa mga tatanda na, sa mga para bang nandun na sa stage na maging matanda na, ito na lang isipin natin na someday magkaano tayo, na nag-isa na lang tayo, na ayaw natin ng gulo. Kung minsan nga ayaw, kaya yung mga sinasabi nila na yung anak, ay yung ina, bakit yung ina nakatira siya na lang mag-isa? Bakit hindi, anong klaseng anak? Hindi yun ganun. Okay? Kasi, yung mga matatanda kasi gusto mapag-isa. And then, hindi ibig sabihin na binaliwala yun ng mga anak. Ganun yun. Sinusuportahan yun. Binibisita yun. Dinadalaw yun. Binigyan ng tamang ano, aruga. Kaso lang, yung mga matatanda, mayroon na silang sariling ano, damdamin na kailangang intindihin nga pag ayaw, ayaw. Ganon. Okay? So, darating tayo dyan. Ako nandito na ako. Pero ngayon, hindi pa ako na, minsan lang ako nalulungkot. Pero hindi masyado. Kasi, busy pa ako sa trabaho. Yun. Siguro pag nag-retire na ako, and then wala na, may mga panahon na wala na akong ginagawa, ayun. Yung, ang dami, aywan ko ba. Pero, yun, paghandaan. Gawing busy ang lahat na oras. Ganun. Okay? So, mananim. Magbabasa ng anong basahin. Manonood ng TV, manonood manonood sa cellphone ng mga Facebook, ganon. And then, ang pinakamagandang libangan is Yung meron kang sarili mong YouTube channel, kasi doon ka magkakipagdaldalan, ganon. And then, meron kang Facebook page or Facebook na pwede ka dito doon mag-live, pwede ka doon magchismisan, ganon. Oo. And then, kikita ka pa. Yun. So, blessing in disguise na nakapag-open ako ng YouTube, hindi ko akalain na ganito palang mangyari, na magagamit ko pala siya. Nasa panahon na magre-retire na ako, mayroon akong kausap dito sa bahay. Bahala na kung isa lang ang nanonood, yun lang naman eh. Pwede ako makipagdaldalan through live. Pati na din sa aking Facebook page. So, yun na po. Mayroon na po akong, ano, mayroon na pong twist. Ganon. So, upang hindi ka malungkot, gumawa ka ng paraan. Upang hindi ka makita sa mga tao na malungkot ka, huwag kang lumabas nga nakasimangot. <laughs> Ayun lang po. Okay, so, yun lang po ang ano ko dito, yung tanong na bakit ang mga matatanda malulungkot. Para sa akin, hindi sila malulungkot. Gusto lang nilang mapag-isa. Malimit na silang gumalaw kasi natatakot sila na baka maslide, baka madapa, baka mapilayan, ganon. Hindi sila masyado nakipag-usap kasi mayroon na sila mga irritable mind na madali silang mairita. Oo, ganon. So, ay kung halimbawa naman, mayroon kang matandang nakikita na malungkot, subukan mong kausapin. Yan ang magandang gawin. Kausapin mo yung matanda, pero huwag mong tanungin kung anong problema kasi hindi yun na magkiklik. Ano muna, daldalin mo muna siya ng daldalin hanggang siya mismo ang kusang magsabi kung bakit siya malungkot. Ganon. Hindi tama ang tanungin mo ang isang tao kung anong kanyang nararamdaman. Hindi. Kasi lalo lang siyang nasasaktan. Oo. Ganon. So, kaibiganin mo, kausapin mo sa ibang bagay na, yun ang wala lang ba, yung hindi siya ma-intimidate. Ganon. Okay? So, marami pa sana akong sasabihin. Mayroon namang iba, yung mga matatanda na, ano sila, loner lang talaga. Ano ba yung loner? Mahilig silang sila lang. Oo, ganon. Na Kung kausapin mo, saka pa lang siya sasagot. Okay. So, ganon. Advice ko lang sa mga matatanda, gumawa kayo ng mga bagay or paraan na malibang kayo. Okay? So, halimbawa, mag-YouTube kayo, mag-open kayo ng YouTube channel, magdaldal kayo dun. Ang importante lang hindi kayo nakasira ng dignity or ng ano ng isang tao. Ayan. Mag-ano kayo, mag-open kayo ng Facebook, doon kayo magdadaldal-daldal kung anong ginagawa niyo sa buhay niyo. Importante hindi kayo nanira ng tao. Ganon lang po. Okay? So, yun lang po ang masasabi ko, mai-reaction ko dito sa tanong na bakit ang matatanda ay malulungkot or malungkutin. Ganon po yun. Okay? So, hanggang dito na lang po. And then, sana'y masaya kayo ngayon. Ako, masaya ako ngayon. And then, dahil Pasko, and then, mayroon din tayong mga, kahit matanda, may mga pangarap pa rin yan. May mga munting pangarap pa rin sila. Kaso lang, hindi nila masabi, kung masabi man na hindi sila ganun. Para basta hindi na lang nila sabihin, minsan na lang may masasabi mga pangarap ng mga matatanda. Oo. At lalo na kung may gustong gawin yung mga matatanda, and then tapos yung mga anak sabihin, huwag ka nang gumawa ng ganyan kasi matanda ka na, kasi maano-ano, ganyan. Oo. So kapag sabihin yun, hindi, mali talaga ron yun. <laughs> Kapag halimbawa, sabihin mo, huwag, yung matanda eh, na may mga ginagawa, tapos sabihin na, huwag mo nang gawin yan. Kasi matanda ka na, baka maano ka. Lalong nalulungkot yung tao eh. Kasi parang wala na siyang silbi sa mundo. <laughs> Ganon. Hayaan mo siya dyan. And then, hayaan mo siyang gumawa. At least, hindi naman masyadong mabigat ang kanyang mga ginagawa. Oo. Ganun. I-appreciate natin ang mga ginagawa ng mga matatanda upang ma-feel nila na importante pa sila. Ganun yon. Upang hindi sila malulungkot. Oo, ganun po yun. And then kung mayroon man sila sasabihin na magpapa-appreciate, i-appreciate natin upang hindi sila malulungkot. Bigyan natin sila ng ano, ng importansya. Okay, so hanggang dito na lang po. And then maraming salamat sa mga nandito. And then ano naman yung aso. Maraming salamat, maraming salamat. And bye-bye. Bye-bye.